Aabot sa anim na pung bata ang sabayang bininyagan sa Mother of Perpetual Help Quasi-Parish Church, Barangay Gaya-Gaya, nitong Biyernes, September twenty, sa isinagawang Binyagang Bayan sa pangangasiwa ng Community Affairs Office.
At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila.
Pinagtutulungan ng simbahan at ng ating opisyal ng gobyerno na, magka, na mapalapit natin ang mga taong bayan sa ating Panginoon sa pamamagitan ng pagtanggap ng mga bata ng unang sakramento ng binyag. Sa ngalan po ng aming butihing Father Menandro Nabong Junior, kami po ay lubos na nagpapasalamat at inilunsad po nila ang programang ito para makatulong sa ating mga kababayan na kapos sa pinansyal na pangangailangan upang mapabinyagan nila ang kanilang mga anak. At layunin din po ng ating simbahan at ng ating pamunuan na maipalapit po natin ang mga taong bayan sa ating Panginoon.
Bitbit ang kanyang tatlong anak, lubos ang pasasalamat ni Nanay Marley nang sabay-sabay silang mabinyagan.
Salamat po, Mayor, sa binigay niyo pong binyag na ngayon pong araw na to. Salamat din po kay Ate Congressman po na binigyan niyo po kami ng libreng binyag, Binyagang Bayan.
Labis na kaligayahan din ang naramdaman ng iba pang mga magulang gaya ni Nanay Jenaline na sa wakas ay mabibinyagan na ang dalawa niyang anak na labing isa at sampung taong gulang na.
Ako po si Jenaline Bautista at ito pong panganay ko si Robilin at ito pong pangalawa ay si Rogin. Marami pong salamat dahil po sa malaking tulong ninyo at sa bilang mayor po sa amin na maganda pong mayor at kay Ate Kong Rida, maraming salamat po sa inyo.
Malaking tulong din po na mga gan- ganitong event po ni Mayor Arthur po. Ah, kasi makakatipid din po kami kasi kung kami po magpapabinyag, magastos po eh. Maraming maraming salamat po kay Mayor Arthur Robes po tsaka kay Ate Rida po, Congresswoman po natin. Ayun po. Maraming maraming salamat.
Sa pagtatapos ng programa ay nakatanggap ng punla ng Caballero Tree ang mga magulang bilang bahagi ng Kambal Puno Program ng City Environment and Natural Resources Office. Gaya ng punla na magiging puno sa takdang panahon, nakikiisa ang pamahalaang lungsod at ang simbahan sa paghuhubog ng mga magulang sa kani-kanilang mga anak tungo sa maunlad at masayang kinabukasan.
Isa sa pinakamahalagang programa na pinatutupad po ng ating lungsod dahil sa alam naman po natin na ang pamilya bibigay sa atin ng magandang foundation para magkaroon tayo ng isang matatag na pamayanan. At uh, kapag produce po tayo ng mga produktibo na Uh, mamamayan na makakatulong sa pag-unlad ng ating lungsod. Uh, ito po ay regular na ipinatutupad taon-taon upang mas lalo po nating mapatatag ang ating pamilya, tahanan at ang ating community. Makapag-develop tayo ng mas ma- mahuhusay na mga San Joseño para po maging maunlad ang ating pamayanan at ang ating bansa.
Patunay ito na ang simbahan at ang pamahalaang lungsod ay lubos na nagkakaisa at nagtutulungan sa paglulunsad ng mga programang lalong magpapaangat sa pamumuhay ng mga San Joseño. Isa lamang ang Binyagang Bayan sa mga programang patuloy na isinasagawa ng mga magulang ng pamahalaang lungsod, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Ate Rida P. Robes upang lalong mapatatag at mapabuti ang bawat pamilyang San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.